Lahat tayo, nangangarap na may lupa, at ating gustong taniman, at pwedeng gawing sakahan, at kung ano pa ang maisip natin, lalo na kung ektarya-ektaryang lupa ang pagmamay-ari mo. Gaya sa mga taong ating banggitin ngayon sa ating video, sila ang mga taong may pinakamalalaking lupa dito sa Pilipinas, at kilalang mga tao, at mga mayayaman sila noon at hanggang ngayon. Ang pagbabalik sa ating YouTube channel, please subscribe, like, and share, at maraming salamat po. Number 10, Espinosa Family, ay mayroong 10,000 hectare na lupa sa Hacienda Espinosa sa Sitio Takdugan, Barangay Bagahanglad, San Jacinto, Masbate. Si Mark Espinosa ang tagapangasiwa nito. Ang Hacienda Espinosa ay isang pastulan ng mga baka. Isang rancho, kilalang mga haciendero ang mga Espinosa, at kilala din sila bilang mga political family sa Masbate. Malawak ang lupain ng mga Espinosa, dahil sa isang dentist doctor na si Emiliano B. Espinosa Sr. Si Dr. Emiliano B. Espinosa, siya ang representative sa Lone District ng Masbate noong 1934. Number 9, Madrigal Family, Don Vicente Madrigal. Ang Madrigal Families ay isang real estate scion, the biggest land, ang Madrigal Business Park, na 27 hectares, the Madrigal Ayala Alabang Joint Venture, Ayala Alabang Village. At bukod pa sa mga ito, ay nagmamay-ari din sila ng 12,000 hectares na asyenda sa Solana Enrile Cagayan, Town of Rizal, Kalinga Apayao. Nag-umpisa si Don Vicente Madrigal nang bumili ng lupa noong 1904. Nag-umpisa lang ito sa una, ng 2,874 hectares na lupa, ang Madrigal family. Ang pangwalo, ang Hacienda Reyes, Quezon Province, isa itong malawak na lupain, na may taniman ng nyog, at isa itong koprahan. Malawak na lupain ng mga Reyes, ang mga Reyes families, na may sukat 16,000 hectares. Ang Hacienda Reyes ay sumasakop ito ng dalawang munisipyo, na San Narciso, at ang Buenavista, sa Quezon Province. Nabili ng Familia Reyes ang lupa noong 1974, nabili ito ni Don Domingo Reyes. Number 7, The Good Tianon Family, mayroon itong 244 hectares Master Urban Plant, Filinvest City in Alabang, Muntinlupa. Noong 2016 na umpisahan ang Filinvest New Clark City, na may lawak na 288 hectares, at ang 201 hectares na Filinvest, Mimosa Plus, located in the Clark 34 zone.
At ang Chroma Hospitality, Luxury Hotels, ay pagmamay-ari din ng The Good Tianon Family, kabilang na ang award-winning 290 rooms, resorts and spa in Mactan Cebu. And 345 rooms and hotels Filinvest Manila, and Boracay, at sa iba pang mga lugar at ang Clark Pampanga at sa Tagaytay. At ang pinakamalaki na lupa at malawak ay ang 200,000 hectares na sugar plantation sa The Good Tianon Family, sa Southern and Central Mindanao, under sa Sugar Holder SCC Davao Central Company, at sa Cotabato SCC Sugar Central Company, at YFSC, Yield Sugar Farm Corporation, at ang pinaka-owner na ng asiwa nito ay si Jonathan Gotianun, pangalawang anak sa founder Filinvest Corporation, Andrew Gotianun. Number 6, Cojuangco Family, ang may-ari ng Hacienda Luisita, na may sukat na 6,453 ektaryang lupa, at may dalawang asyenda pa ito na ang Hacienda de San Antonio at ang Hacienda de San Luis, nakabase ito sa Isabela. Ayon sa report may lawak itong 14,000 hectares, at sa Tarlac Concepcion naman ay may lupa na pagmamay-ari ni Nanding Cojuangco, at maliban dito ay may isang dosena pa itong asyenda sa Negros Occidental, may lawak itong 500,000 hectares. At kasama sa mga asyenda nito ang San Antonio, at ang Hacienda Bonifacio, at Hacienda Araut, nakabase ito sa Bagon Negros, at Hacienda Kainaman, at Hacienda Fi, at Hacienda Adelina sa La Carlota Negros, at Hacienda Candelaria, Calidad Solidad sa bayan ng Pontevedra, at sa San Enrique, Hacienda Palatong, sakop ito sa bayan ng La Castellana, Isabela at Hinigaran, at ang panghuli, ang Hacienda Niva. Sa lugar ng Kima Mylan, lahat ito ay sa 1980s na buo ang kanyan mga asyenda. At sa Concepcion Tarlac naman, ay may hasyenda naman itong Sinandeng, Cojuangco, Hacienda Murcia. Number 5, Zobel Ayala Clan, may total hectares ito na 12,483, ang lawak, kasali na rito ang buong Ayala Corporation, isa na rito ang Bonifacio Global City, at ang Ayala Alabang, at ang Makati Central Business District, Nuvali at ang Cebu Park District, at ang iba-iba pang company nito. Avida Towers, and Subdivisions, at ang Maya Condominium, at ang kanilang mga asyenda, na nakabase ito sa Batangas Province, ang Roxas Zobel Ayala Clan, may malawak itong taniman ng sugar plantation, at magagandang mga beaches, at dito mo makikita ang Hacienda Zobel de Ayala. Umaabot ito ng 12,000 hectares, tinatawag itong Hacienda Bigaa Calatagan, pagmamay-ari ito ni Domingo Roxas at ang kanyang mga anak, na-occupy ito ng Hacienda Bigaa Incorporated, at mayroon din itong pastolan ng mga baka, o ranzohan ng baka.
Number 4, Aboitiz Family, mayroon itong 29 hectares, o sobra pa nito ang lawak ng kanilang lupa. Nakilala itong mga Aboitiz family sa kanilang power plants, nag-operate ito sa Pampanga at Zambales, ay aabot na sa 20,000 hectares ang lawak. At bukod pa dito ang iba't ibang planta sa Aboitiz sa ibang bansa, at kabilang nito ang 800 hectares sa 5 states sa Malubhang Lipa, Batangas. Nakalagay rito ang mga factory at mga subdivision na pang world class, gaya ng 29 hectares na lupain na ginamit nito. Under ng Aboitiz Land ang Seafront Residences, na isang 49 hectares the villages sa Lipa, sa San Juan, Batangas, at mayroon din itong Aboitiz family sa Cebu. Sa kanilang bayan, mayroon itong 600 o sobra pa na residential, at mga commercial building sa kanilang lupang sinilangan. At bukod pa nito, mayroon ding itong 400 hectares land sa Liloan, Cebu. Number 3, Ramon Ang. Si Ramon Ang, the San Miguel Corporation founder, ito si Ramon Ang nakakaiba ang kanyang mga ginagawa, magagandang expressway, mga mahahabang daan ang naglalakihang mga expressway, ang San Miguel Corporation ang SMC, kasama na rito ang 118 km na Skyway, at ang 19.47 km 6-lane elevated expressway, Pasig River Expressway o PEREX. At 22 km transit plant, at 5.4 km NAIA Expressway or NAIA X, at 36 Long Highway South Luzon or XLEX, at 41.9 km sa Southern Tagalog Arterial Road, at 89.21 km Toll Road Tarlac, Pangasinan at La Union Expressway. At kasama rin sa properties ang SMC, ang Airport and Forts, una rito ang NAIA International Airport, mayroon itong 2,500 hectares, land sa Bulacan, Bulacan, at ang Manila Fort Harbor Fort na may 60.60 hectares. At kasama rin sa properties ang SMC, ang Airport and Forts, una rito ang NAIA International Airport, mayroon itong 2,500 hectares, land sa Bulacan, Bulacan, at ang Manila Fort Harbor Fort na may 60.60 hectares. Number 2, Yulo Family, na si Don Jose Yulo ang founder, isa itong politikal o senator at congressman sa mga nakaraang mga taon, at nakaipon ito ng malalaking pira para sa ektarya-ektaryan lupa sa Laguna na kanyang nabili. At may lupa din ito sa Palawan, unang nabili nito ang lupa sa Canlubang Sugar Estate noong 1948, at naging productive ito sa sugar sa mga taon na yun, at sa katagalan naging agricultural industrial complex na ito, farming, golf, schools, at simbahan, houses, with partnership ng Ayala Invista Land.
At ang pinakamalaki na lupa ng mga Yulo family, ay ang 40,000 hectares na ranchohan ng mga Yulo sa Palawan, ang Yulo King Ranch, nakalagay ito sa Coron Busuanga. Noong 1975, dineclare ito ni President Marcos ang rancho ng mga Yulo, bilang isang thatched reserve. Ngunit noon bumagsak ang Pangulong Marcos ay kinumpiska ito sa mga cronies ng mga Marcos. At noong 2010, unti-unting nabawi na ito ng mga Yulo family, at may dating pagmamay-ari ang mga Yulo family ang 1,372 hectares, ang real estate sa Masbate. Number 1, ang pinakamay malalaking lupa na pamilya sa Pilipinas, ay ang David M. Consunji, DMCI, noong 1954, isa itong construction, at isang real estate company. Mayroon itong 102,000 hectares na lupa, at Guma Logging Site, sa Sultan Kudarat, noong 2015, nagpatayo ito ng 4.84 megawatt diesel power plant. Ang DMCI Holdings Incorporation ang nagtayo nito, at sakop nito ang Daguma Logging Site Forest, na tinirahan ng mga lumad na ating mga kapatid at ang mga Moro. Binira at binatikos ang DMCI ng mga NCIP, or Indigenous People at iba pang mga grupo na nagtutol nito, at kasali pa ang mga human rights group sa pagtutol nito. At ang State Development at ang DMCI Homes at mga real estate, at ang Octavista de Boracay, na pagmamay-ari nila, at kahit naman siguro tayo, kung gaya sa kanila, na may mga malalaking kayamanan na ipamana sa ating mga ninono, ano ang gagawin mo? Hanggang dito lang muna tayo, at hanggang sa mga susunod pa nating mga video.